Halata ang lungkot sa iyong mga mata, at kahit di sabihin mo, aking nadarama ang paglayo nila. Huwag mong ipagdamdam, mabuti nga't nalaman siya'y salawahan. Tutulungan kita, malilimot mo siya. Ibabalik kong dati mong sigla. Aking gagamutin, puso mo'y sinugatan, sugat na dulot niya sa lawan. Malilimot mo siya, tutulungan kita.